Magandang hapon, magandang araw, magandang umaga, magandang gabi mga kaparmer. Welcome back kayo sa Potot Vlog or jaqs2015 Farm. So sa video natin ngayon, madalian lang tayo, no? Kasi hapon na. So ito na pala yung pagtataniman natin ng ating <clears throat> batch 3 ng Calixto F1. So yun ang ating ampalaya, pangatlong batch na ito. So nasa 300 ka puno yung itatanim natin. So baka magtaka kayo bakit mayroong rice straw yung ano or uhot ng palay yan. So apat na linya lang yung pagtataniman natin. Kasi yung sobra <clears throat> doon natin itatanim sa una nating pinagtaniman. So ang ginawa ko pala dito mga kaparmer, hindi ko na ipinakita sa inyo, pero ito rin yung laman ng ating ini-spray ngayon. So mayroon itong asin at saka chlorine na 50 grams. So bago tayo naglagay ng mulch, inisprayhan muna natin ng chlorine at saka asin yung mismong lupa. So tatlong bisis natin inisprayhan, no, ng chlorine yung buong area ito. Yung buong area na to, tatlong bisis natin inisprayhan para maka-prevent na kaagad siya ng ano, maka-anti-fungus na kaagad tayo. So makaiwas na tayo dun sa wilting. So sa ngayon, pinapakita ko lang kasi simula ito. Meron kasing nagtanong sa atin na bakit puro 3 months or 1 month ago na yung mga video natin, wala bang bago? So wala tayong bago para na ano na video kasi hindi lahat binibidyoan natin dito sa ating farm, no. So kung ano lang yung pwede na makabahagi, yun lang yung ginagawa natin ng video. So ito ngayon, simula talaga ito. So hanggang sa harvest, i-update ko kayo paano tayo magtanim, paano tayo mag-maintain ito, yung sa abot lang ng ating makakaya. Shoutout nga pala sa mga bago nating subscriber, saka sa kay Sir Joseph Ipundo. Sir, magandang araw sa iyo. Ganon din sa mga patuloy na sumusuporta sa atin dito. So hindi ko kayo maisa-isa, pero salamat sa inyong patuloy na suporta, sa inyong panonood. So bago lang kasi tayo, hindi pa nga natapos. Yung anak ko lang yung ayan, yung anak ko lang yung tatapos niyan kasi baka abutin na talaga kami ng gabi rito kung hindi ako magsisimula na magtanim. So ito pala, i-share ko lang. Medyo bigyan lang natin ng kaunting explanation bakit natin ginawa ito. Kasi itong mulch na ginamit, ayan, yung mulch na yan, manipis. So hindi siya aabot ng hanggang harvest, ano na siya, tawag nito, mapunit-punit na ba, magabok na siya ba. So ang ginawa natin, Nilagyan natin itong rice straw kasi sayang lang din naman dun sa may bahay. Kaya ginawa na natin dito. Ito nang ano, ginawa na lang natin. <clears throat> So ang rice straw kasi pwede na rin kasi sana na wala ng mulch, pero sayang din eh, hindi magamit, kaya ginamit na lang natin tapos nilagyan. Kung sakasakaling mapunit na siya, masira na, di yung rice straw na yung magiging ano natin, taga kuha ng damo. So papakita ko lang sa inyo. So maya na tayo ulit mag-spray kasi simulan na natin yung ano, paano tayo magtanim dito. Kukunin muna natin yung binhi natin. So papakita ko lang sa inyo, no, share ko lang yung ganda ng ating punla mga kaparmer. So Calixto F1 pa rin tayo, no. <coughs> 250 seeds lang yung laman yung nasa ano, pero yung sabi ng anak ko, yung buong ano niya is nasa 300 to lahat-lahat. Yan, oh. So maganda siya. Yan. So ito mga kaparmer, bunutin lang. Yan. So grabe oh, ganda-ganda masyado. So medyo kuan nga pala ito mga kaparmer. Hindi na ito, medyo nasa edad na ito. Hindi tayo nakatanim nung nakaraang linggo kasi dami nating tinrabaho. Nagpagapas tayo ng palay, tapos nagano pa tayo, nagtanim pa tayo ng mais. So gagawan ko rin pala ng video yung mais natin. So yan mga kaparmer, yung ating third batch na ng ating ano. So gagawin lang natin, tasan lang natin dito. Manipis lang naman yan. Yan, kahit sirain natin yan. Yan. Sana makikita nyo mga kaparmer, no. Tapos itong ilalagay natin na abono ay Yara Winner, kasi ito lang yung available na abono ngayon. So yan, tapos tabunan natin para hindi direct. Yan. So mayroon nga pala ditong nanonood sa atin na inaabangan lang yung pagkaano natin, yung mga pagkakamali. So shout out sa iyo sir, salamat sa iyong panonood pa rin kahit paano. Matanda na talaga tong binhi natin ba. Grabe. Sana ngayon nakaano na to, buwilo na sana ito ngayon. Yan oh. Kalimutan ko pang ibilang yung ano. So yan lang mga kaparmer. Tapos lagyan natin dito. Yan oh. So ganyan na, no? Ganyan na siya mga kaparmer, yung ating magiging sitwasyon ng ating binhi. Tapos estimate na lang na tayo dito ng mga 1 meter. Ulit. Tapos tayo uli. Yan.
Yan. Sana makita nyo yung ginagawa ko, mga kaparmer. Ano. Prevention din kasi itong ano, itong yan. Lagay na tayo ng abono. So, pila na kadlaw ni dong?
Oh.
Yung binita. Then pag ano, pila na kasemana ni? Sobra na 3 weeks, no? Mga 3 weeks na?
Tatlo na.
Tatlo na?
Tatlo na sa
Tatlo na tong Domingo? Okay. So, yun. 3 weeks na pala ito. So, tamang-tama, 21 days mula nung pagkalagay sa kanya. So, mga tama din pala to, mga 15 days, pero mabilis lang talaga yung ano niya. So, mapapansin ninyo mga kaparmer, meron na siyang ano, ito. Medyo kulot na siya. Hindi yan sa ano, hindi yan sa punggos o ano pa man. Yan ay dahil yung kanyang ugat ay hindi pa nakaspread, hindi pa lumawak yung kanyang ano, kanyang tawag dito, kanyang mga ugat-ugat. So yun lang siguro muna mga kaparmer, ano. Ito, balikan ko lang yung video. Kaya ko ginawa ito, bagay ko lang to sa inyo. Dapat kasi talaga yung gagawin lang namin dito ng anak ko na ano, na silbi magiging mulch niya is itong ano, itong straw, itong uhot ba, yung rice straw. So problema, sayang, nasayang tayo doon sa mulch natin na hindi rin magamit at saka medyo basura, medyo ano lang siya doon sa bahay, istorbo. So ginamit na natin. Pero yung pinaka-specific dito na ibabahagi ko mga kaparmer sa inyo is yung paano natin to pinrepare at pinaghandaan yung ano, yung para sa bakterya is gumamit tayo dito sunod-sunod. Tatlong beses tayo nag-spray dito ng chlorine na 50 grams, 50 grams lang. Tsaka ito ngayon, bago tayo naglagay ng mulch, siniguro muna natin na makapag-spray tayo uli ng 50 grams pa rin. Tapos ito na yung pagtatanim natin. So yun lang mga kaparmer. Salamat sa inyong patuloy na suporta at sana abangan ninyo at tulungan ninyo ako papaano ko ito sana makaharvest tayo ng malaki dito. Dahil marami naman yung magko-comment at magtuturo na kung ano-ano. So mag-advance na lang tayo ng pamatay ng ano, pang-prevent ng white flies kasi yun yung marami dito sa atin. So yun mga kaparmer, sa ngayon, sana ingatan ng Diyos ang inyong maliit na sangbahayan at salamat sa inyong patuloy na suporta. At saka comment lang po kayo kung ano yung mga hindi nyo nagustuhan at saka yung mga pwedeng maitulong ko kasi ito na muli, ampalaya na naman yung pag-uusapan natin. Yung talong pala natin mga kaparmer yan, oh, pagdadamuhan pa yan sa susunod na pagkatapos nito, magdadamo pa tayo dyan. So yun lang mga kaparmer, salamat sa Diyos. Ingatan ninyo sambahayan.